Ayan, madlang people, ayan ang uh, view ng Bulkang Mayon dito po sa Duterte Highway at nakikita po ninyo ang uh, mga truck sa ibaba na kumukuha ng biyaya ng kalikasan. Ito po ay uh, nakakatulong din sa pag uh, alis ng mga buhangin na nakakabara sa ilog na ito na dinadaluyan po ng tubig galing sa bul- Bulkang Mayon, at kung umuulan ay uh, malalim ang tubig dito, pero tinutulungan po nila ang pag-dredging uh, ng uh, mga buhangin dahil kailangan po i-dredging yan para maalis ang uh, mga nakabara sa uh, ilog at siyempre para tuloy-tuloy ang daloy ng uh, tubig galing. At yung isang uh, kanal na po yan na uh, parang gali na ito, uh, yan ay uh, dinadaluyan po. Kapag may buhangin po ang tubig ay uh, umiibabaw diyan, siyempre maaring umapaw. Kaya nakakatulong ang pag-aangkat ng mga aggregate products mula sa ibinuga ng Bulkang Mayon. Alright, so wag lang kukunin yung mga pundasyon na nasa paligid. Kaya alright, hanap buhay, pera yan.